Yeah, guys. So, nakita niyo naman, guys. Talaga namang pigil hindi nga to, guys. So, laki, oh. Ayan, padawi si Kuya Willie, oh. Oh. Oh, may padawi, oh. Ayan, ah, oh. oh. po. Oh, laki. Laki nito, mamali. Ayan, oh. Mamali, oh, Willie. Kuya Willie. Oh, na. Laki. Papawili. Ano? Isa na. Gaya, gaya. Gaya. Ha? Oh, laki oh. Ayan, oh. Yo. oh. Ayan, oh. Yo. Uh. Inam. Oh. Buhay na buhay oh. oh. Nice one. Ayan na oh. Nagpahuli na si Gawili oh. Nagpahuli na isa. Oh. Isa. Naka na. Dinawi na. Dinawi. Dadawihin na rin yung ating mga kon ito. Sarap. May panigurado na to. Buhay-buhay. <laughs> Ayan guys. Kapit tayo. Ang saging yan. Ayan. Oh. Habang oh. namimimit, magkakapit-kapit muna tayo guys. Yan, oh, oh. Wow. Meron si Willem. Kita ka kape, kape. Ah, kape, yan. Oh. Oh, may na naman si Gawili, oh. ayan, oh, oh. May na naman, ayan. Nilalaro-laro pa. May na naman si Gawili, oh. oh. Malaki 'to, malaki. Patigas talaga. Oh, tanga 'to, ayurat mo 'to, tanga ito. Ah, ta hindi talaga magakawala 'yan. Pa-edit okay. ko na 'yan. Ayano, naki. Ha? Tawele la lang o ingo 'yan. <laughs> Sisisiring si <ko> 'yan. Gan, <laughs> guys, nilalaro pa ni Gawile 'yon ko no. Ayan guys. Ang laki oh. Oh. Mama uh, mamali talaga. Ang laki nito guys. Oh. Ay, sige gawin Ayun oh. Oh, laki pag kami dito. Na nakarating kami dito oh. Ayan guys, laki nito oh. Oh. Ay naku. Ay. Yan yung sayang yung ganyan oh bali pa yung fishing ready ka Willie ang laki oh okay ta kay Willie tinan mo yung sabit oh doon lang sumabit oh sa katawan ayun oh doon lang sumabit oh Oh. Oh, guys, oh. Ayan, guys, oh. Oh. Tinali yung isa. Malaki na yung isa, pero ito talaga yung kuwan. Mamaw ayun, talaga to. Ang na nakaya ng fishing rod ko, no? Kinaya. O oh, guys, o. Oh. O. Oh. Ayan, tiga mo yung tama yun, mm. no? O, yan lang tama guys, o. Oh. Diyan lang siya ayun, sumabit. Ayun, kaya malakas. Buhay pa yun guys, o. Oh. Oh. May tatlong kilo to guys. Hmm, laki. Oh, kita mo naman guys, 'to. Oh. Ito oh. Hindi ko na si Mabito, eh. Kagit sa kilo niya, pero mas malaki 'tong isa, oh. Oh. Naliit 'yung isa, oh. Oh, guys, oh, tingnan niyo. Ah, tara na. Higa si Gabriel, oh. Oh. Ayun, guys, gaano kalayo 'yung buya na 'yon? Isinabit doon. Tama. Oh. Oh. Grabe, grabe. doon tayo ng nanay, yan natin natuntayo. Kakabahan yung kuha nito, guys. Talaga nang Juan. Kakabahan ka. Kasi ang laki, gano'n kalaki ano. Oh. Sayang guys to kung mawawala oh. Oh. Oh, isipin mo dito na siya sumabit oh. Oh, ayan oh. Oh. Oh, ayan lang oh. Diyan lang siya sumabit, ayan oh. Ayan guys oh. Tagiliran lang, sabitan na siya. Oh. nadaanan na lang oh. Ay, thank you, thank you, thank you. Ayan. <laughs> pagod na pagod si Kawila so, medyo medyo din ako natest din ako guys kasi sayang kasi kung makakawala yung isda laki laki nung mamali na yon guys talagang matutuwa ka sa saya dahil sabi mo makahuli ka ng ganyang kalaki bihirang bihira na yung ganyang kalaki guys at uh, oh, kasama ko si Kawili makusit lang si Kawili mamingwit Oh. Alos yung discount yung barbero. Ito <laughs> so guys. Oh, yung pinaghirapan ni Gawin eh. Oh, nakuha, din, nakuha din namin kahit medyo parang masa... Kasi ang namin guys, baka maputulan siya ng, ng line. Buti na lang guys, eh, nadali pa rin oh. Hindi lang ako naghirap dyan, kasama ka dyan. <laughs> so yeah guys, so kung niyo naman guys, talaga namang ay, to guys. Ang okay. fishing rod namin. Yeah, guys. Salamat sa inyo, guys, sa panonood. Uh, like and share lang po. Discarding barbero. Ayan. Yeah. Okay, bye-bye.